Pero naniniwala ba kayo ngayon, meron ng ayaw ng Biblia? Pag meron ka raw gustong malaman, wala na Biblia. Dati nung mag-umpisa siya, Biblia dala-dala niya. Ngayon ayaw niya na Biblia. Ang gusto niya na ngayon, huwag ka na magtatanong ng verses. Pag nagtanong ka, you are a son of the devil. Kaya pag meron ka raw gusto malaman, tanong mo lang sa kanya. And discard the Bible, sa kanya ka na lang magtanong. Can you accept that fallacy?
Magandang gabi sa inyong lahat mga kaibigan, magandang araw, anumang oras kayo na nanonood dito sa ating programang Expose the Truth. Gusto ko pong mag-share sa inyo ng isa sa mga video ng ating kapatid na Eli na kung saan mayroon pong nagtanong sa kanya, isa po siyang Seventh-day Adventist, na kung saan ang kanyang itinanong mga kaibigan ay tungkol po sa tunay na pagsamba. Kung paano po yung tamang paraan para sumamba sa Diyos. Yun po yung kanyang katanungan. Mga kaibigan, atin pong pansinin ito, napakaganda yung sagot ng ating kapatid na Eli kung paano po yung tunay at tamang pagsamba sa Diyos. Para makita po natin ito, para maunawaan po natin, narito na po mga kaibigan ang video ng ating kapatid na Eli na kung saan ay ituturo niya sa atin o sasagutin niya yung nagtanong na isa sa mga Seventh-day Adventist kung paano ang tamang pagsamba. Ito po.
I believe that you are a Seventh-day Adventist, though. So the conditioning of your mind seems to lean to the Seventh-day Adventist kind of reasoning, ano? Pero ganito yon. Hindi naman masamang magsimba ng linggo eh.
Ayan.
Kayo lang
So, alam naman natin mga kaibigan, ang Seventh-day Adventist kasi ayaw nilang sumamba sa linggo sapagkat ang linggo daw, kapag sumamba ka sa linggo, ay markado ka na ni Antikristo o ni Satanas. Yun po ang kanilang katwiran.
lang naman ang tutol sa linggo dahil gusto nyo Sabado, di ba?
Yes.
Eh, wala naman nakasulat sa Bible na sasamba ka Sabado. Wala nun.
Oo, wala.
Ang pagsamba sa Diyos araw-araw.
Yun.
Pwede ka naman sumamba. By the way, let us first analyze or let us first ask the Bible, ano ba ang kahulugan ng pagsamba? What do you mean by the word pagsamba sa Diyos? Let the Bible supply the answer. 12:1 sa Tagalog Bible, ganito sinasabi.
Kaya nga mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, na kaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang paglilingkod espiritual.
Ano raw po ang pagsamba? Offering of yourself As a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your spiritual or reasonable service. Yun ang katampatang pagsamba. O-offer mo yung sarili mo parang living sacrifice. Alam mo kapatid, kung Sabadista ka talaga, sa panahon ng mga patriarka, ang ino-offer nila sa Diyos, papatayin nila yung tupa, papatayin nila yung baka, o-offer nila yon as a burnt offering. Patay na, no?
Yes.
Ngayon, sa New Testament, hindi na yun eh. Inalis na ng Diyos yung pag-o-offer ng mga baka, mga tupa. Lalo na ngayon, ang mahal-mahal ng baka.
Yes.
Eh, sino ngayon makaka-afford yung isang baka, papatayin mo, susunugin mo lang. Baka
Ayan. So, yan yung mga isa sa mga tinanggal ng ating Panginoong Hesukristo, yung paghain-hain tulad yung mga baka, kambing, tupa, kalapati o anumang ihain, handog sa Diyos para sa matakpan o pantubos o panlinis sa ating mga kasalanan. Pero si Kristo na po yung ginawang haing buhay. Siya na po yung inihandog ng kanyang sarili para sa ating kasalanan. So isa na yan sa mga turo ni Moises o patakaran, kautusan, batas ni Moises na inalis sa bagong tipan.
Baka pag sinusunog mo yung magalit pa yung mga kamag-anak mo at kapitbahay.
Oo.
Ba't mo susunugin niya? Sarap-sarap niyan. Oh, sabihin nilang ganun, ano? Baka ikaw eh makagalitan pa.
Oo.
Nung araw kasi sinusunog mga baka, tupa, ihandog sa Diyos. Ngayon, sa panahon ng bagong tipan, hindi na po baka, tupa. Itong sarili natin pinapahandog, pero hindi mo napapatayin para ihandog. Ihandog mo, living sacrifice. Paano ba yung paghahandog ng sarili sa Diyos na isang haing buhay? O, basahin nga natin sa Hiligaynon yon, kapatid.
Gani, ginapakiluoy ko sa inyo, mga kauturan, bangod sang kaluoy sang Dios, sa pagdulot sang inyo mga lawas, subong nga halad nga buhi, balaan, kag kalahamutan sa Dios, nga amo ang inyo espirituhanon nga pagsimba.
Ayan. Ang espirituhanon nga pagsimba, yung paghalad sa inyong lawas. Itong katawan niya, gagawin mong halad para sa Diyos na buhay ka buhay, para makagawa ka ng espirituhanon nga pagsimba.
Yes.
Ano ba kahulugan nun? Paano, how do we offer ourselves As a living sacrifice unto God. Paano yon? Kunin natin ang paliwanag kay Pablo rin sa 6:13 ng Roma.
At huwag din naman ninyong ihandog ang inyong mga sangkap sa kasalanan na pinakakasangkapan ng kalikuan, kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos na tulad sa nangabuhay sa mga patay, at ang inyong mga sangkap na pinakakasangkapan ng katuwiran sa Diyos.
Ayun. Ihandog nyo ang inyong mga bahin, ang inyong mga sangkap.
Opo. Opo.
The entire body itself, ihandog mo sa Diyos na isang haing buhay na ano yon? Mga kasangkapan ng katwiran ng Diyos. Magpapakasangkapan ka, gagawin mo yung katawan mo kasangkapan ng katwiran ng Diyos. Yung mabuti. Halimbawa, may tumatawid sa kalye, inalalayan mo yung matanda, tumatawid sa kalye, kinakasangkapan mo yung sarili mo para makagawa ng mabuti. Halimbawa, nagugutom kapitbahay mo, binigyan mo ng isang kabang bigas. O, naging kasangkapan ka ng Diyos para makaraos yung kapitbahay mo. Na ihahandog mo yung sarili mo na isang haing buhay sa Diyos.
Yes.
Yun ang pagsimba o pagsamba sa Diyos. Kaya ang pagsamba, pwede ka sumamba ng umaga, tanghali, hapon, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ang pagsamba, yung paghahandog ng sarili sa Diyos. Gagawa ka ng kabutihan. Halimbawa, merong may sakit, tutulungan mo.
Oo.
Pagsamba sa Diyos yun.
Ayun.
Hmm? Yung asawa mo, mamahalin mo. Ha? Maghahanap buhay ka, bibigyan mo ng pera. Bahagi ng paglilingkod at pagsamba sa Diyos yun. Kakahabagan mo yung kapitbahay mo, paglilingkod sa Diyos yun. Ganun ang kahulugan ng pagsamba, kapatid. Ginagawa yon araw-araw.
Yun.
Araw-araw, hindi lang Sabado. Eh, paniwala mo kasi, kahit dahil Sabadista ka, pagka Sabado lang sasamba, hindi.
<laughs>
Mga alagad nga, nagkakatipon sila, nagsumasamba sila sa Diyos. Araw-araw. Basahin natin yung Gawa, Kapitulo 2 at versikulo 46.
Yun.
At araw-araw sila'y nagsisipanatiling matibay sa pagkakaisa sa templo at sa pagpuputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay, at nagsisikain sila ng kanilang pagkain na may galak at may katapatan ng puso, na nangagpupuri sa Diyos at nangagtatamo ng paglingap ng buong bayan.
At idinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw yaong nangaliligtas.
Kita nyo, mga kapatid, yung mga alagad nung una, araw-araw pa eh. Paano mo naman sasabihin Sabado lang?
<laughs> Oo.
Araw-araw nga oh, nagkakatipon, nagpupuri sa Diyos.
Yes, tama.
Kaya yung mga Sabadista, nadaya lang kayo ng mga pastor nyo sa Amerika para bang Sabado lang tayo pwedeng sumamba. Hindi. Mga unang Kristiyano nga, kahit Linggo, nagkakatipon sila eh.
Yes.
First day of the week. Basahin natin yung 27 ng Gawa.
Sa nahaunang adlaw sang simana, sang nagtipon kami sa pagtipik-tipik sing tinapay, nagwali sa ila si Pablo nga buot magtaliwan sa adlaw nga madason. Kag siya nagpalawig sang iya wali tubtob sa tungang gabi.
Tamo? Ano yan? Nahaunang
Nahaunang.
Ang haba.
adlaw sang semana. The first day of the week.
Oo.
Kung 7 araw meron ng isang linggo, ang ikapito yun Sabado. So ang unang araw, Linggo. Nagkakatipon sila, Linggo, Domingo. Eh, hindi masama yung magkatipon doon sa araw.
So ayan, napakaganda yung sagot ng ating kapatid na Eli tungkol po doon sa tanong na paano ba tayo sumamba sa Diyos? Ano po yung tamang pagsamba? Anong araw yung pwede nating sambahin ng Diyos? So ang pagsamba po pala, mga kaibigan, ay napakaganda eh. Ang ganda yung ano eh, yung sinabi ni kapatid na Eli eh, na kung paano tayo sumamba. Kasi ang pagsamba po pala ayon sa Biblia ay pagtulong sa kapwa. Isa sa mga pagsamba ay yung tumulong ka sa kapwa. Basahin po natin, bagamat hindi naman binasa ng ating kapatid na Eli, pero maidagdag ko lang mga kaibigan, na ang pagsamba ay hindi po yung punas-punasan mo yung mga rebulto. Punas-punasan mo yung rebulto, hainan mo ng pagkain, hainan mo ng bulaklak, at halik-halikan mo, luhod-luhuran mo. Hindi po ganon. Hindi po yung ganon ang hinihiling ng Diyos na tunay na pagsamba. Sapagkat ang tunay na pagsamba, mga kaibigan at mga kababayan, ayon po dito sa banal na kasulatan, ito ay Biblia po ito, no? Kung paano po tayo sasamba sa Diyos. Dito po sa Santiago Kapitulo 1, versikulo 27, mga kababayan, ang pagsamba po, ayon sa Biblia, ang relihiyon ay pagsamba. Ang meaning kasi ng relihiyon ay pagsamba. Ah? So ang nagsasabing ang tao ay relihiyoso, ganito ang sabi ni Apostol Santiago. Ang dalisay na relihiyon o dalisay na pagsamba at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito. Papano? Ha? Dalawin ang mga ulila at mga babaeng bao sa kanilang kapighatian. Isa sa mga tunay na pagsamba, mga kaibigan at mga kababayan, yung paggawa mo ng mabuti sa iyong mga kapatid sa pananampalataya at sa mga tao, no? Na ang nagsasabing siya'y relihiyoso o sumasamba sa Diyos, dapat ang kanyang pagsamba, isa sa tunay na pagsamba sa Diyos, dalawin daw ang mga ulila at ang mga babaeng bao. So, si Santiago, hindi niya sinabi na ang tunay na pagsamba ay kailangan pumunta ka doon sa simbahan and then kailangan punas-punasan mo yung rebulto ni Jesus. At kailangan punas-punasan mo yung imahen ni Maria. Kailangan punas-punasan mo yung mga imahen ng mga kerubin. Hindi po, walang ganon. Magbasa po kayo ng sinasabi sa talata na ang tunay na relihiyon o tunay na pagsamba ay kailangan punasan mo yung rebulto, lagyan mo ng bulaklak, hainan mo ng pagkain. Wala yon. Tiyak na tiyak, mali po yon. Bakit? Kasi ang tamang pagsamba, ayon po sa sinabi ng ating kapatid na Eli, yung sarili mo, yung katawan mo, ibigay mo daw sa Diyos bilang kasangkapan. Kasi, alam niyo mga kaibigan, mga kababayan, ang Diyos po kasi, espiritu. Hindi po yan nakikita. At para makita po ng tao ang Diyos, ang tunay na Diyos, ang totoong Diyos, para makita nila, ikaw ang magiging kasangkapan. Ikaw. Ang kamay ng Diyos ay yung kamay. Ang bunganga ng Diyos ay ang iyong bunganga. Ang puso ng Diyos ay ang iyong puso. Kaya dapat kapag ikaw po ay sumampalataya sa Diyos, ibigay mo ang iyong sarili Bilang haing buhay sa Diyos. At iyong katawan, yun ang magiging kasangkapan ng Diyos para makagawa ang Diyos ng kabutihan o maibigay niya ang pangangailangan yung mga ulila, mga bao, o yung mga nangangailangan ng tulong. E paano ipapaabot ng Diyos yun? Sa pamamagitan ng iyong paghaing buhay sa iyong katawan. Bilang kasangkapan, gamitin ng Diyos para maiabot niya yung tulong doon po sa nangangailangan. So, ganun po, ialay mo ang iyong sarili. Saan? Sa Diyos. Hindi sa mga rebulto. Kasi yung mga rebulto, wala naman nagagawa yan eh. Ah, wala nga nagagawa ang mga yan eh, mga kaibigan. Sabi sa Biblia kasi, mga kapatid, dito po sa Jeremiah chapter 10, sa verse 1, ganito ang sabi ng Diyos sa mga Israel nung araw. Inyong dinggin ang salita na sinasalita ng Panginoon sa inyo, o sangbahayan ni Israel. Ano po yun? Ano yung gustong ipaabot ng Diyos sa kanyang bayan, sa kanyang mga anak? Ganito ang sabi ng Panginoon, huwag kayong matuto ng lakad ng mga bansa at huwag kayong manganglupaypay sa mga tanda ng langit, sapagkat ang mga bansa ay nanganglulupaypay sa mga yaon. Bakit? Sapagkat ang mga kaugalian ng mga bayan ay walang kabuluhan. Itong mga ibang bayan, mga katabi ng mga Israelita, meron po silang kaugalihan na walang kabuluhan. Ano yung mga kaugalihan nila na kanilang ginagawa, mga kaibigan? Sapagkat may pumuputol ng punong kahoy sa gubat na siyang gawa ng mga kamay ng manggagawa sa pamamagitan ng palakol. Isa yon sa mga tradisyon nila o kaugalihan nila. Kanilang ginagayakan yung kahoy na pinutol nila. Ginagayakan ng pilak at ng ginto. Kanilang ikinakapit ng mga pako at ng mga pamukpok. Bakit? Upang wag makilos. So ipinapako nila yung ginayakan nila na kahoy. Sila'y gaya ng puno ng palma na binilog at hindi nagsasalita. Yung kahoy, hindi naman talaga nagsasalita yan eh.
Kinakailangan pasanin. Bakit? Eh kasi hindi naman nakakagalaw yan eh. Hindi nakakalakad. Sapagkat hindi makalakad. Huwag ninyong katatakutan ang mga yaon, sapagkat hindi makakagawa ng kasamaan, ni wala ring magagawang mabuti. O anong mapapala mo doon sa rebulto na punas-punasan mo, hainan mo ng bulaklak, hainan mo ng pagkain, ni hindi nga niya makain. Yung ihain mo doon sa rebulto na walang silbi, ihain mo na lang o ibigay mo na lang sa mga taong nangangailangan, nakakasamba ka pa sa Diyos ng napakagandang pagsamba. Ha? Kasi itong mga tao, kasi tingnan nyo mga kaibigan, ang mga tao mapagpaimbabaw kung minsan. Bakit? Ha? Para makita lang ang mga tao na sila daw ay relihiyoso, sila daw ay mananamba sa Diyos, ay pumupunta sila sa simbaan. Akala mo kung sinong santo, no? Punas-punasan yung rebulto, halik-halikan, and then luhod-luhuran, tapos bibigyan ng hain. Eh hindi naman nakakakain yan eh. Ha? Ni wala ngang pakiramdam eh. Hindi nga makagawa ng mabuti yan. Ba't mo pagsilbihan, mga kaibigan? Eh ang dapat na sana gawin natin para makapagsamba tayo sa Diyos ng totoong pagsamba ay dalawin ang mga ulila at bigyan ng pangangailangan. Ibigay mo ang iyong sarili bilang kasangkapan ng Diyos para yung tulong ng Diyos sa mga ulila maipaabot niya sa pamamagitan ng paggamit sa iyong katawan, mga kapatid. Yun po ang totoong pagsamba. Hindi po katulad yung ginagawa na halik-halikan mo. Walang magagawang mabuti yan. Wala kang aasahang kabutihan dyan. Yan ay kaugalihan ng mga hintil, kaugalihan ng mga pagano na walang kabuluhan sa harapan ng Diyos. Sana magising man lang ang tao eh. Ha? Magising man lang sana ang tao na ang kanilang ginagawa ay wala namang kabuluhan. Ha? Ang tunay na pagsamba ayon kay Santiago, ulitin kong basahin, ang dalisay na relihiyon o pagsamba at walang dungis sa harapan ng Diyos at Ama ay ito. Ano yon? Dalawin ang mga rebulto. Hindi pala, no? Ang mga ulila.
At mga babaeng bao sa kanilang kapighatian. Pero anong ginagawa ng mga mapagpaimbabaw? Ang dinadalaw nila yung rebulto. Rebulto ni Kristo daw, ni Black Nazarene, punas-punasan. Ya? At isa pa, mga kaibigan, ang gagawin ng tunay na mananamba at pag-ingatan walang dungis ang kanyang sarili sa sanglibutan. Ingatan mo daw ang iyong sarili sa sanglibutan. Na napakaganda yung payo ni Apostol Pablo eh, mga kaibigan. Dito po sa Unang Timoteo Kapitulo 6 sa versikulo 14, ganito po ang sinasabi ni Pablo kay Timoteo. Natuparin mo ang utos na ito. Yung mga utos o yung mga alituntunin na sinabi ni Pablo sa mga Kristiyano, itinuro niya kay Timoteo. Sabi niya, natuparin mo ang utos na ito na walang dungis, walang kapintasan sa pagpapakita ng ating Panginoong Hesu Kristo. So, hanggang bumalik ang ating Panginoong Hesu Kristo, dapat yung ating pagsamba, ating pananampalataya sa Diyos, ingatan natin na walang dungis. At ang isa sa mga sinabi ni Apostol Pedro, mga kaibigan, bago po siya pumanaw, bago po siya namatay, ang isa sa kanyang mga sinabi dito po sa Ikalawang Pedro, sabi dito, sinabi niya sa mga Kristiyano nung araw, pinaalalahanan niya, kasi siya po, mga kaibigan, ay mawawala na o mamamatay na. Matanda na kasi si Pedro eh. Yamang aking nalalaman na dumarating ng madali ang paghiwalay ko sa aking tabernakulo, sabi niya, sa aking katawan o tabernakulo. Na gaya ng ipinahihiwatig sa akin ng Panginoon nating Hesu Kristo. Ano po yon? Oo, pagsisikapan ko na sa tuwi-tuwi na pagkamatay ko'y iyong maaalaala ang mga bagay na ito. So meron pong ipinapaalaala lagi ni Apostol Pedro sa mga Kristiyano nung araw bago po siya namatay, meron po siyang talagang ipinagbibiling maingat.
Na pagkamatay ko, sabi niya, iyong maalaala ang mga bagay na ito. Ano po yon? Ano po yung mga bagay na mahalaga na yon? Sapagkat kami ay hindi nagsisunod sa mga kathang gawang mainam. Noong aming ipinakilala sa inyo ang kapangyarihan at pagparito ng ating Panginoong Hesukristo, kundi kami ay naging mga saksing nakakita ng kanyang karangalan. So ang isa sa mga ipinagbilin ni Apostol Pedro sa mga Kristiyano nung araw, bago po siya namatay, ipinapaalaala niya na sana man lang, sabi niya, sapagkat kami, sabi niya, ay hindi nagsisisunod sa mga kathang gawang mainam. So yung katha pala, yung mga katha, mga salit-saling sabi, mga pamahiin, ay hindi po ginagawa ng mga apostol. Iningatan nila ang kanilang sarili sa mga katha, sa mga kathang walang kabuluhan. Yung maghain-hain ka sa puntod, maghain-hain ka sa mga patay na para bagang gusto mo silang pakainin. Kabaliwan po yon. Yun ay ginagawa ng mga miyembro ng Iglesia Katolika, mga kababayan. So yun po ay pinag-iingat tayo ng mga apostol at ng ating Panginoong Hesukristo. Bakit? Sapagkat hindi po sila nagsilakad sa mga katha ng mga tao. Hindi po sila nagsilakad, kundi iningatan nila ang kanilang sarili. So, mga kaibigan, mga kababayan, kung gusto mo talagang sumamba sa Diyos, hindi lang linggo. Kasi kung linggo lang ang dapat pagsamba, ibig sabihin, linggo ka lang ba gagawa ng mabuti? Linggo ka lang ba gagawa ng mabuti? Eh sabi nga ng kapatid na Eli, ay, dapat araw-araw nga eh. Dapat araw-araw nga eh, mga kaibigan. Yun po yung tamang pagsamba eh, araw-araw. Eh ang pagkaalam lang kasi ng mga iba, ang pagsamba ay yung pupunta ka sa simbahan, magkurus-kurus ka, yung punta ka sa kapilya ay maghahaleluya ka, yung punta ka sa mga born again ay magtipak-tipak ka, o ano pa man. Yun lang kasi ang alam nilang pagsamba eh. Isa yun sa mga pagsamba, pagpuri sa Diyos. Pero ang talagang pagsamba sa Diyos na kalugod-lugod, walang dungis sa harapan ng Diyos, ay yung tumulong ka. Ibigay mo ang iyong sarili bilang haing buhay, bilang kasangkapan ng Diyos para maipaabot niya ang kanyang tulong sa mga tao. Ikaw ang kanyang gagamitin. Ikaw ang magpapakita kung sino, kung ano ang karakter ng Diyos. Para makita po ng tao kung sino po yung Diyos, ikaw ang napapakita niya.
So, yan po mga kaibigan, napakaganda, no? Sana marami na naman po kayong napulot na aral dito at sana po ay huwag po kayong magsawang magsubaybay. At hinihikayat ko po kayo na mag-subscribe sa ating munting channel bilang suporta at tulong po ninyo sa channel na ito. So maraming salamat po mga kaibigan, hanggang po sa susunod dito sa ating programang Expose the Truth.